Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, kasangga ng mga farmers, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is October 14, araw po ng Lunes. Isang napakainit na naman ng araw ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga sariwang tulad ng nakikita nyo sa ating video. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan nyo po ha, asking price lamang po, hindi pa po yan ang final prices. Dahil maaari po yan magbago once na bumili na yung mga ngalakal o yung mga mamimili pag tumawad na po sila. Kaya samahan niyo po akong mag-update ng mga presyo. At bago po yan, kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Sana hindi pa po nakapag-subscribe. Habang nanonood po tayo, subscribe na po natin. Pwede din po natin bigyan ng isang magandang like man lang habang nanonood tayo o i-share ang ating video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dante Viernes po, ang boses ng Palengke. Tara, let's, samahan niyo na po ako mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Ami. May nakita kasi akong bonitong maganda. Patolang palikpik, pati patolang kinis. Ayan. Good morning, Madam Ami. Madam Ami, magkano itong patolang kinis natin? Ang gaganda.
18,
8, 1.8 ang asking price po. Bali, 180 per bundle. Yung palikpik.
15.
15, bumaba, no? 15, 150 isang bundle, 15 per kilo. Eh, yung ating bonito?
Bonito, 40 asking.
40. Saan nanggaling yung ating bonito? Ang gaganda. Santa Rosa. Taga Santa Rosa ka, di ba? Yan, bali 40 per kilo, 400 per bundle. Ano yung ampalaya? Ano ampalaya ito?
Galaxy.
Ayan, Galaxy. Magkano yung Galaxy?
Asking 45, ayaw.
45, 45, ayaw pa. Ayun o, kagaganda po ng, ganun pala ang Galaxy, ano.
Medyo green.
Oh, medyo green siya. Yung mestiza kasi, medyo maputi, ano, yan. Salamat, Madam Ami. Wala yata si Sir?
Parada na sa
Naparada. Kala ko pinalayas. <laughs> Okay, salamat. Ere, baka wala na naman tayo makita ng ganito eh, pag tagal-tagal eh. Magkano nga yung asking price ng ating ano? 50, kaganda pa ng tindera na. O, ayan, nakaganda pa ng tindera. Marami bang maanga? Okay. Salamat, Madam Pauling.
Sige.
Ay, anong klase ng variety ng talong nito?
Eh, ano na eh? Yung dalawa 50.
Mucho ba to? Magkano yung asking price ng mucho?
Eh, segunda lang po eh.
O, magkano yung segunda?
Po, 100.
O, 100. Segunda lang, pero maganda siya kasi ang ganda ng mamimili. Ayan, oh.
Kain na.
Ay, tumali. Ay, nako. Tumali ka na, sinabi ko lang eh. Okay. Ayun, ganito natin, mucho din to.
Mucho, 20 lang po.
200, ano?
200.
200 isang bundle? Ito, magkano?
Sandaan ang asking.
Ah, isang bundle. Ayan, 100 ang bundle. Yan, mura lang, kay segunda. Ito, kay Tokayo Dante ko. May dumarating ng mga pechay. Kagaganda ng pechay, oh. O, alamin natin. Magkano ang asking price? Kapopogi pa na nagbubuhat, oh. Tokayo, saan galing pechay natin? Ang gaganda.
Baldon to kayo.
Oh, sa mga taga-Gabaldon po dyan, ito yung pechay nyo, napakaganda, oh.
Oh, grabe nga ang ganda.
Oh, magkano ang asking price lang?
15.
Oh, napakaganda. Pero 15 yung ano, napakamura. Bali 150 isang bundle. 150 po isang bundle dahil 20 pesos. Eh, yung ganito natin kamoting baging na ano.
25 lang yan.
Oh, 25. Sa okra, ito, oh, tumasa ba? Magkano asking price?
12.
Ayan ang tumas, no? Ano yung talong mo na yon?
Mucho.
Mucho, magkano mucho?
8.
18, 100, 180. Itong ating domino, 25 ang asking.
25 ang asking.
Yan. Salamat to kayo. Wala si Commander.
Yan.
Andiyan yan. Ba't parang malungkot ko pag nandito?
Lungkot ako eh.
Magkano yung sitaw, kuya? Ano?
May bantay, may gwardiya.
Ate, magkano yung sitaw?
Thank you. Ito ba yung mga nagdadala mo ng gulay? Eh sir, ano sir ang dinadala niyo pong gulay dito kay Tokayong Dante?
Pechay po,
Ah, pechay. Kaganda naman ng pechay mo. Kaya lang eh, nagtempo ka sa mababa. No, nung mga nakaraang linggo eh, 50. Eh, ngayon, bumaksak ano. Anong pangalan niyo, sir?
Lito po, Lito Marso.
Lito. Anong sambayan po kayo? Oh, taga Gabaldon, Sir Lito.
Gabaldon po kami, Gabaldon.
Ang gaganda ng pechay niya, pati yung okra niya. Ayan, oh. Oh. Eh, kayo madam, anong dinadala niyo?
Ay, ano po, sari-sari po lang. <laughs>
Parang sa bahay kubo, sari-sari. Ah, taga saan po kayo?
Opo. Ay, Gabaldon din po.
Oh, Gabaldon. Eh, kayo madam maganda, miss. Anong dinadala niyo pong gulay?
Namimili po.
Ay, namimili. Ay, taga saan po kayo?
Taga-Cabanatuan po.
Ah, taga saan dito sa Cabanatuan?
Saan?
Ah, dito lang. Okay, yan. Namimili siya. Salamat po nga, madam, sir.
Dito sa parin John John ko, may nakita akong Taiwan eh. Tanong ko lang yung Taiwan. Boss, pare, magkano yung Taiwan natin ngayon?
Mura pala ya.
Ha? Eh, may pala ako 20.
Maganda yung Taiwan ito. Boss, magkano Taiwan?
23.
Ha?
23.
2-3. Kaya lang, maganda rin yung presyo. Eh, yung upo natin, balag yan.
Eh, 100,000, pangit.
Sandaan, balag. Itong patola mo.
Eh, 15 lang.
15, kaganda ng patola. Eh, anong ano yan, talong?
Ano, 15.
Anong talong yan?
Prolifica.
Bumaba, anong talong, ano?
Yan yung mga pag-aari ng mga diwata.
Naging...
Prolifica.
Okay, salamat, boss. John John, may paring pogi.
Binabati ko si Boss Andres Manambit.
Boss Andres na uli. Sir Andres Manambit.
Evangelista.
Lagi po kayong sinashoutout ng inyong kaibigan.
Lalaban ka kamo, Mayor.
Lalaban ba siya ng mayor?
Hindi, kung siya lang muna.
Ayan, okay.
Eh, maraming pera eh.
Okay, good, very good.
Hindi mauubos yun.
Good luck, sir. Good luck. Ito, kay Maymay, Maymay. Mukhang, magkano yung sampalok natin? Asking price? 25, yan. Ito yung kay Maymay, medyo babalikan natin yung ano, yung kamote, may kausap eh. Dito ako kay Ate Sally kung maganda. Babalikan po natin si Ate Sally, may kausap pa. Dito muna tayo kay Ate Baby. May nakita kasi akong magandang pipino. Ayan si Ate Baby. Ay, kakain pa lang. Wala kaya itong mesa. Ate Baby, sa iba tong pipinong puti na to? Kagaganda. Saan galing to?
Sa Gabaldon.
Gabaldon, kaganda ng pipino ng Gabaldon. Magkano po yung asking price?
Eh, natuloy na. May 180, may 160.
Ayan, natuloy na. Maaaring 180, maaaring 160. Hindi na po asking price yun. Eto, mestiza.
Mestiza.
Magkano yung asking price?
45.
Orientation, kaganda ng mestiza. Kanina yung medyo verde siya. Ayan, kaibahan. Sa mestiza. Ayun, may talong. Yung talong mo, ano yun?
Yan.
Mucho ba yan?
20 lang ang asking ko riyan.
Bumaba yung presyo ng talong. Anong talong yan?
Eh, hindi ganong maganda eh.
Anong variety? Mucho.
Mucho kaya lang may edad.
Oh, may edad na, parang ako may edad. Ano? Eh, yung ano, sitaw, magkano yung sitaw? Ay, sitaw, yung ano, sili.
Sili, 120 asking.
120 ang asking, ay medyo angat yun. Eh, yung Bulacan White natin.
Eh, 1.5 na tuloy.
1.5, Bulacan White. Eh, yung Negros.
Eh, 120 asking ko, hindi pa nga nakukuha eh.
Ayan, ha. Yung Bulacan White, 1.5, 1.2 naman yung Negros. Ayan po yung mga kagulay niya, medyo ano po, eh, nag-iisip ng malalim, eh, may malulungkot pa eh, yan. Oh, ayan. Ito yung masisipag nating mga kagulay, eh, yan.
Yan. Salamat, madam, mga salamat sa pagdada. Anong dinala mong gulay?
Ayun po, pipino, ampalaya.
Okay. Kaganda naman pala ng pipino mo, pati ng ampalaya mo. Eh, kayo, madam?
Ampalaya din po, sitaw.
Sitaw yan. Ay, nakaganda ng pipino. Ilang buwan bago ka nakapag-harvest ng pipino?
Ay, padala lang po kasi sa
Ah, padala lang. Okay, salamat. Ito po yung simpatiko, Magilas, kung kaibigan na sakadoro ng mais. Walang iba kundi si Boss Marco. Good morning, Boss Marco. Ayan po. Ano mais natin ngayon? Dilaw puti. Magkano yung puti ngayon? Asking lang. 50 sa dilaw. 37. Ayan pa, yung dilaw niya, 37, 370. Yung ano naman po puti, 50, 500 per bundle. Dito po kahapon may nagtatanong ng ano eh. Pasensya na po kayo, hindi ko na po nasagot kayo sa message siya. Ito po, ay Ate Aya, magkano itong ano mo? Itong ganito mo? 10 o 10 lang po sa nagtatanong. Sa saluyot, 12, 10 sa ano, sa kamote. 7, bumaba yan. Salamat. Eh dito, meron ako, ito, meron tayong ano, mustasa, gaganda. Boss, magkano yung mustasa isang bundle? Asking price. Ah, ay, napakamura naman. Halos si Pamibed, mura yata ngayon, ano? Baksak ay yung pechay.
120.
120. Bumaksak talaga ang presyo ng gulay. Dati 50 to 500 isang bundle. Ngayon, 120, 150. Ayan po, 150 yung mustasa, 120 yung pechay dito.
500. Yun.
Ayan, ang dami. Oh. Up, dito po tayo. Si Ate Sally, may kausap pa rin eh. Hindi po natin matanong si Ate Sally dahil may kausap. Eh, pero kailangan may tanong ko yung sigarilyas niya. Maganda yung sigarilyas niya. Good morning, madam. Ate Sally, magkano yung sigarilyas mo? Asking lang.
Ito po, ito pong ganito, 70. Ito po, 100 isang bundle.
Oh, ito maganda, 100.
Ayan, 35 po yan.
Magkano? 100. 100.
100 po isang bundle.
Ay, ba't ang baba?
5 kilo, 20 ang kilo.
Ah, yon. 20 po per kilo to. Ah. Sigarilyas 20 per kilo. Oo, bumaba ano. Eh, yung ano natin, bonito.
Bonito po, tawad po, 35 eh.
O, 35, 350. 35 per kilo yung bonito. Ay, 120.
120.
Ano yung sitaw mo, negro? Yan, 120 sitaw. Ayun, kaganda ng bumibili, oh. Kaganda ng bumibili.
38 lang yan.
Ere, meron din sibuyas. Ah, Ate Sally, sibuyas mo isang, ano, isang ganun.
Baba na. 10 kilos ano, yan. Hindi na tumaas yan, oh. Nakangiwi na si Ate Susan. Hindi na raw tumaas yung sibuyas. Oh, lugi, oh.
Sali!
Okay.
Sali! Ayun pala si
Kaganda naman ng mga mamimili dito. Alamin po ulit natin yung luya kasi pabago-bago yung presyo ng luya. Eh. Medyo mahal eh. Madam Analo, magkano yung pinakamagandang luya natin? 1.3? 1.8. Talagang angat pa rin ang luya. Pero sa ibang lugar, katulad ng Metro Manila, nasa 200, 2, ano yan, 2, ano, 2,000 isang bundle, ano. Eh, yung mura lang. Ha? 800. Ayan, yung murang luya. Ibig sabihin niya, no? Ito yan, yung maputi, oh. 800. Eh, yung ganitong kamoting baging. 35. Okay, salamat. Ito, alamin natin presyo ng ano, Suprema. Good morning, Madam Susan. Kay Susan po tayo. Madam Susan, magkano yung asking price ng ano? 15. O, medyo umangat-angat ng konti, ano? O, wag nasaan si Sir? Wala. Okay. Gumawa ng motor. Okay. Salamat. Ito itong labong. Madam, maganda. Magkano yung labong po natin ngayon? 200, 180. Maganda yung labong niya, maputi. Oh. Kasi ang ganda po ng ating tindera. Yan. Ganun sana. Salamat. Dito kay Ate Glo ko. Ate Glo, magkano yung puso natin ngayon? Asking lang. 22. Oh, 22. Eh yung ating ano, ito miracle si ano, si Bunso. Magkano? 10 lang yung miracle. Yan ha. Okay. Salamat. Ayun, may alugbati. Magkano boss ngayon alugbati natin? Bumaba na naman, ano? Talagang, ano, ewan ko ba. Basta, laban lang. <laughs> Ay, anong tinda mo? Ay, siling panigang? Magkano yung siling panigang? 1,000, isang bundle. Yan.
120, sanda.
120, tapos yan. Isang bundle yun, ha? Okay. Ay, dito po tayo. Gusto ko tong tanong itong magandang tindera. Madam, isang magandang tanghali po, madam. Madam, alamin ko lang po, magkano po yung asking price ng ating repolyo, madam?
Ngayon po, 580.
580, yan. Kailangan seryoso tayo kasi seryoso yung tindera. Ma'am, wag tayong ngingiti, ah. Patatas po, madam.
550.
550. Yung carrots, 750, 750 sa 550.
Carrots po, 750, saka 550.
Yung malaki, 750. Yung ating pechay, 650.
650 po.
Sa sayote, 300. Nasaan yung idol ko, madam? Dahil sa pagod, dahil masipag, no? Dahil kasi biyahe ng biyahe yun eh. Nangunguha ng kalakal. Ayun ang mga lalaki talagang responsable at masipag. At siyempre, pogi pa. Hindi naman pipili si madam ng pogi na hindi pogi. <laughs> Salamat, madam. Eh, dito kay Boss J, may nakita akong ano, wala si madam yung labanos. Boss J, magkano yung labanos natin? Asking price. Magkano?
550.
550, yan. Medyo mainit uli ngayon. Uminit na naman, ano? Okay. Pag umulan naman, maputik.
Ah, butik.
Pag uminit naman, alikabok.
Alikabok.
Sala sa lamig, sala sa init.
Boss ko sa'yo.
Dito po sa dulo. Baka hindi niyo po napupuntahan to kay Alma and Mika. Nasa exit po sila. Baka kasi kala nyo lang doon lang may sibuyas, may bawang dito rin po sa dulo. At saka tingnan nyo po, magaganda yung quality ng kanilang ng sibuyas, bawang.
Ah, nagpunta na po dito
Siyempre, maganda rin yung tindera at malakas ang appeal yan. Madam, ito imported. Ilang kilo po ito? Nagtatanong kasi.
9 kilos
O, 9 kilos lang po. Medium ba ito? Medium.
Apo.
Magkano po yung asking price niyan?
500. Ay, kuya, eto yung sa'yo.
500. 500. Eh, yung malaki natin, madam.
Ah, 480 po.
480. Yan ang 9 kilos lang pala, ano. Eh, yung ating, ano, yung pula natin sibuyas. Medium.
520 po.
520 sa D1 po natin.
Ganun din po, 520.
520. Yung ating bawang.
Yung 5 cm po na 6 kilos, 610.
Oh. Oh, 5 cm na kilo, 6 kilo, 610. Eh, yung isa,
Yung nasa gitna po, 6.5, garlic 1, 620.
6.5 guard. 620. Yan. Maraming salamat po, Madam Maganda. Madam, hindi lang maganda, cute pa. Cute. <laughs> Salamat po. Nag-iisa yata kayo ngayon.
Alam po si Ma'am.
Ayun, meron pala yun. Ah, baka may shoutout ka. Mag-shoutout ka muna. Kumakain ka ba doon? Oh.
Shoutout sa kapitbahay namin, ibalik niyo yung damit ko. Nawawala.
Buti yan, may damit ka yata ngayon. Dati, nakahubad ka lagi. Ngayon, ano eh, oh, di ba? Eh, yung munggo natin, magkano nga pala?
1, 7,
Ano yun na, 25 kilos. Ano yun, labo o kintab?
love.
Labo, yan. Maraming salamat, madam. Shoutout muna po, sir. Shoutout ka na. Nahiya po. Sige na. Madam, ikaw, wala ka bang shoutout? Yeah.
Shoutout nga daw pala kay Kuya Janja.
<laughs> Shoutout ka na. Oh, shoutout, Sir Jan Jan. Okay, salamat. Yan po, kaya mura siguro yung pechay. Ayan po, maraming dumadating. Oh. Maganda naman yung mga pechay ngayon, pero napakamura niya. Ayan oh. Oh, ayan, dumadating. Dati pag pumupunta, kasi dito yung baksakan ng pechay. Dati pag pumupunta ako dito, wala akong makita ang pechay. Ngayon, ang dami.
Ano ba, idol? Kamusta na? <laughs> Pakaway-kaway na lang yung idol ko. Di na. Anino? Okay, nakausap ko na. Oh, okay na. Okay. Ito kay Madam Menchi, tanong natin yung good na good na kalamansi. Dumadating pa lang ah. Good morning, Madam Menchi. Madam Menchi, magkano yung good na good natin?
550 po.
Ha? 550. Sa Sophia natin, maganda yung Sophia. Oh.
8 tawad.
8. Ayun ang tumaas yung Sophia mo. Ano? Yan, 8 po yung tinatawaran siya ng 8 sa Sophia. Sa kalamansi po natin good na good, 550. 550.
Baka po
Ito, tanong pa natin ito ngayon. Isko, magkano yung talbos ng kamote? Ay, na ng sili.
Sili, 50, boss.
50 sa ano natin, kalamansi.
500.
500. Yan si Isko.
Ayan,
Santol natin, magkano? Santol.
230 po.
230. Ano ta? Baka may shoutout, mag-shoutout ko na. Ah.
Baka po kami dyan. Baka
Ayan o. Shoutout ka muna, shoutout ka muna. Eh, yung ating mangga.
Mangga, 900 po.
Ah. Maasim ba yan? Kasing asim ko ba yan? <laughs> Asim na. Salamat, madam. Ayun, sili natin ganyan, boss. Ayan.
Ha?
Para naman.
Hindi nga mabili, 50, ayaw eh.
50. 50. 500 bali per bundle, ano?
50, ayaw.
Ayaw pa. Okay, salamat. Yan po, alas 11 na po, medyo ang dami pa rin nagdadating na gulay. Kaya mura yung gulay natin eh. Pipinong puti. Tanong natin pipinong puti. Hindi ko pa yata natanong yung pipino. Ate Bunso, yung pipinong puti, magkano ngayon? Asking lang. Asking ng pipinong puti. 15 sa bakla. Ah, walang bakla. Ayan, 15. Yan, napakamura ng pipinong puti. 15. Pero si Boss Ed. May money. Boss Ed, pag per kilo ng money, magkano ngayon asking price? Ah.
Namin, bigay namin 2-1.
Tuwa, pero pag per kilo, 80. Medyo mahal yung money ngayon. Wala kaya tang kamatis ngayon.
Wala, tumaas ang kamatis eh.
Tumaas na yung kamatis.
Meron naman akong asawang maganda.
Tayo na naman tayo dyan. Tayo na naman tayo. Ayan, okay. <laughs> Ay, naiba na naman yung usapan. Dito tayo. Ah, okay yan, okay. Ah. Lagot ka na naman mamaya. Sige ka.
Ay, Ate Mirna, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking price?
220, 230.
230, yan. Pinakamaganda siguro, 230, ano. Asking lang yun, ha. Eh, yung pipinong bakla. Ay, natuloy na pala, 230.
Natuloy na po. 230.
Saan ba galing Taiwan? Ang gaganda. Talavera, yan, sa mga Talavera. Sa pipinong bakla.
Talavera din.
Magkano yung asking price niya? Dos, oh. Wala pang benta, dos, yan. Salamat. Ay, yung labong mo, Kuya Noel. Dos. Yan, labong. Ayan po, medyo sana wala po tayong nalimutan. Pag may nalimutan po ako, paki-message na lang po. Bukas, pag may nakita tayo, i-ano natin. I-update natin. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Ang boses ng palengke, kasangga ng mga farmers, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ingat po tayo pag tayo mamamalengke dito sa ating baksakan. Dala po tayo ng payong dahil napakainit. Saka huwag natin kalimutan uminom ng tubig. Ito po muli ang inyong kasama. See you po uli tomorrow. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. God bless us all po. Bye-bye. See you tomorrow. Baka ano shoutout natin, sir?
Shout out tayo sa mga Batangas. Mataas gulay ngayon dito.
Oo, Batanggay, mga Batangas, ano?
Taiwan dito, 2.5.
Ayun ang pinakamataas ngayon, sir, na 2.5, ano?
Kaya lang di namin binili, mahal eh.
Oh, mahal. Sa ano, sa Batangas ba kayo, sir, nanggagaling pa? Ina yan, layo pa nun, ano?
Shoutout sa Divisoria dyan, oh.
Eh, ito sa Divisoria. <laughs>
Sa Divisoria, si Bangkay.
Hindi naman ba, kapogi na.
Si Bangkay.
Kapogi naman bangkay niyan, sir.
Alang mabilis sitaw din eh.
Wala mabilis sitaw daw. Salamat, sir, mga boss. Yan, oh. Ang medyo angat na angat po ngayon dito yung ano, yung siling Taiwan natin. Sana wala akong nakaligtaan. Kung may nakaligtaan man po akong update, pasensya na po. I-message na lang po at titignan natin bukas kung ano yung nakaligtaan natin. Baka may mahagilap pa kasi ako kaya hindi ko pa sinasarado eh. Wala na talaga, yun na lahat. Bye-bye po, see you tomorrow.